Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, nakikita nyo po ito. Tadaan! <laughs> Ito po yung nadatnan ko dito sa Dowaniya na ako'y maglilinis. So, ikutin natin guys. Let's go! So, yan guys. <laughs> Di ko na naman mawari kung ano na naman ang naisipan ng aking amo at nilagyan ba ng tent dito sa loob ng Dowaniya. So, ayan. Kita nyo yan. At ang dami na naman kalat. Ayan, liligpitin ko na naman yan. Tara, ikutin natin. At alam nyo guys, kakahapon, meron din kaming tinayong tent dun sa may harap ng bahay nila. So, ayan guys. <laughs> Grabe. Ewan ko ba kung ano na naman plano dito. Andito pa talaga sa loob. Hindi na lang nilabas. Nako. Ang sikip-sikip na nga eh. Oh. Tapos pag Friday, madaming tao dito. Eh, paano, anong gagamitin nila? So, ayan. Ito ang nakita kong ligpitin pagdating ko dito. Diyos ko Lord, di ko alam kung saan ko isasalansan itong mga ito. So, ayan. Awa ng Diyos, wala namang hugasin. Tingnan nyo guys. Mga gagawin ko, isasalansan ko ito. Itong mga ganito. Tapos, ayusin ko na lang yung mga yan. Naku, nahihilo talaga ako. So, tapos magpupunas. Ayan, punasan ko yung mga yan. Pati sa labas, magvacuum. Nahilo talaga ako, guys. So, yan. <laughs> Ay, nako. Tapos doon, nagkanda sugat-sugat nga yung kamay ko kahapon sa kakalatag ng ano. Yan. Nasugat yung kamay ko dahil sa vacuum. So, yan ang nadatnan ko dito, guys, sa Dowaniya. <laughs> Ewan ko, akala ko may nire-repair dito kahapon. At ang aga-aga pumunta yung isang amo ko. Yun pala is nag-a-assemble nun, oh. Compressor yata yan, eh. Ko, hindi ko alam. Tapos yan na nga. Ayan na. So, ako maglilinis muna guys, ha. At papakita ko sa inyo mamaya yung nasa kabila <laughs> na tinayo namin kahapon. Ang ganda talaga niya guys. <laughs> Kano kaya yung ganito at na madala sa Pilipinas? So, pag nag-beach ka, ayan. Sinubukan kong i-ano, i-close. Yung, close natin yung ano. Ito yung bintana na isa. Ay, yung ano. Bahala sila pag dating. Ayan, oh. Ah, ito is ano, stick lang yung ano niya, yung gamit. Yung kabila is ano, yung kabila, ang ginagamit is zipper. Ayan. Ganyan siya. Ito is parang tape lang siya, oh. Ayan. Ang ganda. <laughs> Nagbahay-bahayan na ako. So, ang ganda guys, oh. <laughs> Ang sarap siguro nito sa Pilipinas. Ayan, mayroon pang lagyanan ng kung ano, ay, tissue. Lagyanan ng tissue. So, ang ganda. <laughs> Ang ganda siguro nito sa Pinas. Sabay nangarap kung magkano naman yung ganda. Ito pala guys yung ano, yung zipper. Try natin. Sila na bahala mag-ayos. Bahala sila. Ayan. Ayan, ano ko siya. Ayan. Diba? Ayan siya. Ano ba yan? Nakadikit. Di pa ako tapos maglinis. Pinakialaman ko lang. So, ayan siya. Ito, mas madali kasi zipper lang siya. Ayan. Tapos dito din. So, ang ganda. Oh. Ay, ano ba tong vacuum na to? So, ayan. Oh. Ang ganda siya. Di ba, guys? Wow! Magkano kaya yung ganito? Yan ang tanong. So, ito yung labas niya. Pag nakasarado. Tapos, pag gusto mo, matutulog yata pag gabi na, ito na, pwede nang ibaba ito. Ayaw kong ibaba kasi ayaw kong mag-ayos. <laughs> Bahala sila dyan. So, ganda. Sobra. Ang ganda nito pag mag-outing. Naman ako guys sa ano, sa Dowaniya. Hindi ako makapag-video doon sa kabilang tent. Palaging may tao. <laughs> Hindi nawawalan ng tao. So, ito guys, yung nandito sa Dowaniya may update kasi pinalagyan nila ng ano, Pinagawa nila ni amo ng plastic, oh. Kahapon, di ba, walang plastic, ito lang siya. Ito lang screen at saka yung tela na nasa labas. Ngayon may plastic na siya. Pinagawaan niya ng ano, ng plastic. So, kaya ito pala, kaya pala siya nawala kahapon. At ayan o, lahat sila. Ewan ko kung saan ito gagamitin, sa labas ba o dadalhin sa ano. Wala akong idea. Kasi pinagawaan ng plastic eh, oh. Bali, tatlo na yung ano, pangsarado. Yung tela niya na ganito. Itong screen na ito, sakit. So, yun na muna, guys. Okay na to kasi hindi talaga ako makapag-live doon, ay makapag-video doon sa ano, sa kabila na tent. Mas maganda yun kasi cute lang. Kaso wala eh. Palagi may tao. So, hanggang dito na lang muna. Ayan siya.
Subscribe!